Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Wait lang, akala ko C R mo yung nag-lock. Nasira, tinan niyo po nangyari. O, sira-sira na. Kasi pinilit nilang buksan kahapon. Pinto pala to ng ano, kwarto niya.
Ng kwarto.
O kaya na late.
Opo, kasi, kasi, yung pag ano ko, pag, pagbukas ko po, gina, yung susi ko po, ginaganyan ko yung susi, tapos nabuksan naman pag, sabi ko may susi pala dito.
Tatanggalin na yan. Papalitan.
Pagbalik ko, pag susi ko agad, ba't hindi na yun mabuksan?
Sino sumira nito?
Si Kuya Bon po.
Sinira na lang para makapasok. Ayusin natin yung
Doorknob.
doorknob. Grabe, nagtuklap-tuklap eh. Oh. Ayusin natin.
Kakagawa.
Hindi ko na mabuksan.
Hindi na po.
Ayusin natin.
Tara, labahin ko.
Wow. Parang mahigpit yung pagkakaano niya. Ang sinalam yung kahoy kasi. Ito, kahit di na muna natin palitan, baka pwede pa to. Okay. Yun. Check natin kung tama. Kasi pag hindi yung... Ayan. Hindi ko mapashoot. Ano ba yan? Yeah. Natapos din namin ni Jeff. Oh, medyo angat nga lang ng konti. Hindi kasi sa size. Tapos, oh, nawalis na si Jeff ng kanyang bahay-bahayan.
Ayusin natin.
Doon sa pinakailalim, may, na, yeah, may nakita ko. O, diba? Tapos mamaya maglalaba daw siya. Yan. Coffee time, Milo time.
Christmas light. Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito.
Yan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan, diba umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos, nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So, halimbawa, tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya i- Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan.
Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na. Pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos, nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So, halimbawa, tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya i- fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Ayan, oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.
Maulang umaga mga kababayan. You know? So, sobrang uh, so naulan ngayon. Ayan.
Nagsisimula na naman ang ulan-ulan at kahapon ay nag-announce po dito sa amin sa lalawigan ng Laguna na walang pasok ang mga estudyante hanggang October thirty-one dahil po sa mga walang tigil na paglindol sa ating bansa. So para sa pag-iingat, ang mga estudyante ho ay wala nang pasok. Kaya si Jeffrey ay wala munang pasok. So ang gagawin ata nila ay modular or parang magsusumiting muna. At dahil uh, kabi-kabila rin ho yung mga paglindol, tayo ay bumili ng helmet ano, na magagamit ni Jeffrey at dito sa bahay just in case ho na magkaroon ho ng lindol. Kasi iba na rin ho yung nag-iingat ano. At gagawa rin tayo ng sinasabing go bag kung saan mayroong first aid, first aid kit, water, and uh, flashlight, and iba pa na pwede natin gamitin sa emergency. Kasi iba na po yung palaging handa. Ngayong araw nga po mga kababayan ay dumaan tayo dito sa Unicity para bumili ng hard hat at iba pang helmet na pwede natin gamitin during earthquake. Dito ay naghanap tayo ng pwede rin dalhin ni Jeffrey sa school dahil hindi natin alam kung kailan at saan tatama ang lindol. Iba na rin talaga ang naghahanda sa panahon ngayon dahil nung nakaraan ay nakaranas ng six point nine magnitude ang Cebu at pagkatapos naman nito ay nakaranas naman ang Davao ng seven point four magnitude. At marami talaga tayong mga kababayan ang naapektuhan dahil sa paglindol. At hindi lamang dito natapos, iba pang mga bayan at lugar dito sa Pilipinas ay nakaranas din ng mga paglindol. Kaya naman, bilang paghahanda ay namimili na tayo ng hard hat o helmet upang magamit natin kung sakali man natatama ang lindol sa ating lugar. Isa rin sa rason kung bakit tayo bumibili nito ay para may masuot din si Jeffrey sa school. Dahil sabi ko nga po, hindi natin alam kung kailan at saan tatama ang lindol. Iba na talaga yung handa sa panahon ngayon. Bukod nga po sa helmet at hard hat, ay naghanap rin tayo ng whistle. Kaya lamang, nung tayo ay nagtanong dito sa store na ito ay wala na silang stock. Dahil marami daw mga magulang ang bumili na noong nakaraang araw pa. Bilang paghahanda rin kung sakali man na may dumating na lindol. Kaya naman po nag-ikot pa rin kami sa mga kalapit na tindahan o store dito para maghanap ng whistle. Kaya lamang wala po kami nakita. Kaya ang ginawa na lang namin ay umorder na lamang kami sa online at hihintayin na lang namin ang pagdating nito. Isa rin po kasi ang whistle sa pinaka-importante nating dala kapag ka mayroong lindol o anumang sakuna. Dahil ang whistle ay magagamit natin upang tayo ay makita ng mga rescuers. Nga po mga kababayan ay palagi nating paalala na palagi tayo mag-iingat sa anumang oras dahil ang sakuna o anumang aksidente ay walang pinipiling panahon at oras. Bigla-bigla na lamang itong nadating katulad ng lindol. Iba na po ang handa sa panahon ngayon.
Dito nga po ay pinipili ko rin mabuti kung anong helmet o hard hat ang kukunin ko. Yun bang kumpleto rin sa strap at hindi masakit sa ulo. Kasi meron pong mga hard hat o helmet na kapag sinuot mo ay masakit sa ulo na hindi rin magiging komportable yung pakiramdam mo. Siyempre, kapag suot mo ito dapat komportable din at hindi ka nahihirapan. Ito po yung ating nabiling helmet. Ayan, ano. So meron tayong hard hat na ganito. Saka ito. Ayan. So bibili pa ulit ako ng ganitong dalawa. So ito pa yung hard hat. Ito yung papagamit natin kay Jeffrey. Ayan. Papadala natin siya sa kanya sa school. Kaya lang, eh, nag-declare na walang pasok hanggang October thirty-one. So dito lang muna yan, no? At least sa bahay meron din kami. Pero bibili pa tayo ito. At dahil nga po sa walang tigil na paglindol, ano, ay pinili rin po ng local government namin na kansilahin muna yung mga pasok ng mga estudyante, all levels, no? So kaya po si Jeffrey ay wala munang face-to-face classes at naghihintay sila ng announcement na manggagaling sa school nila kung ang kapasok ba nila uh, or ang klase nila ba ay modular or uh, Zoom meeting. So pero karamitan naman po ngayon ay Zoom meeting, ano, dahil nakakatakot po. At isa pa po, ang aming pong lugar dito ay malapit po sa tinatawag na West Valley Fault, no? Yung sinasabi nila the big one. So malapit ho kami doon. So hindi naman kami yung mismong dadaanan, kabilang barangay lang ho. Pero napakalapit. Biruin po natin kung magnitude eight po daw yun, sobrang lakas. So hindi natin uh, dapat binabaliwala. Kaya ho kami dito ay talagang naghahanda at palagi kong binibilinan si Jeffrey na kapag lalabas, papasok sa school, na maging alerto lagi. Alam niyo po, nakakatakot kasi yung school nila Jeffrey. Kasi isang building lang, no? Isang straight na malaking building lamang yung school nila Jeffrey. Kaya nga palagi kong bilin sa kanya na kapag ka nagkaroon ng earthquake, kung may tsansa at malaki yung tsansa na makalabas ka ng school nyo, mas piliin mong lumabas kaysa mag, uh, stay doon, ano, at magtago sa ilalim ng lamesa. Kasi sa totoo lang, pwede po yun, no? Magtago ka sa ilalim ng table mo para maiwasan mo or ma-prevent mo na ma- malaglagan ka ng mga pwedeng mga makalaglag sa iyo, katulad ng ilaw or kisame. Pero kapag sobrang lakas na po, mas mabuti na na kung may chance ka ay makalabas ka. Kaya palagi kong bilin sa kanya yon. At palagi ko kong mini-message yan pag sa school, kung kamusta na, lagi kong mini-message kapag ka, lal, uh, nandito na sa bahay. Dahil eh, hindi ho natin dapat pinabaliwala rin yung mga ganitong sakuna, ano? Kasi Uh, ang dami na rin hong mga kababayan natin ang nasalanta, ang naapektuhan at talaga namang maraming bahay ang nasira dahil sa mga nakaraang lindol. Kaya nga po ang P B team, si Pugong Byahero ay nagpunta ng Cebu. Ano, tapos nagbibigay sila ng tulong doon, hindi pa nga po tapos ata yung kanila sana pupuntahan ay lumindol naman sa Davao. Kaya kailangan nilang bumalik doon. Ano, at marami rin tayo mga kababayan na naapektuhan ng lindol sa Davao. Kaya po, palagi ho tayo mag-iingat mga kababayan. At kami naman dito, sinisigurado namin na kami ay safe din at si Jeffrey ay palaging safe. At isa nga po sa hakbang na yon ay ang pagbili ko po ng helmet para sana dalhin niya sa school. Yun nga lamang ay uh, nagkansela ho ng klase at mas maganda po yon para naman tiyak natin na safe po si Jeffrey. Dito naman sa amin, ano, uh, safe naman dito sa bahay. Masasabi kong safe kasi uh, yung bahay namin, bukod sa wala kaming second floor, bungalow style lang yung bahay namin, ay wala ho kami mga katabi na malalaking building at sobrang uh, maganda ho yung uh, open ground namin dito yung labas. So sabi ko nga sa kanila, kapag nakaramdam din ng lindol, huwag din pakukumpiyansa. Mas mabuti na lumabas kami dito sa may garahe. Ano? At uh, nagpalabis na rin tayo ng helmet. Actually, apat po yung helmet na binili ko at bibili pa tayo. Yung kasing isa ay pinagamit ko muna sa fiancé ko na nagtatrabaho po sa Manila, sa Makati. Eh sabi ko, kailangan magdala rin ng helmet kasi hindi ho biro yung mga building sa Makati. Ano, parang kahit saan ka ata pumunta doon, wag naman sana kung mangyayari yung lindol, ay mayroon at mayroong babagsak kasi napakataas ng mga building po, no? Lalo dyan sa Metro Manila at sa Makati. Kaya sabi ko, doble ingat. Kahit nga po sa paglalakad, sinasabihan ko rin yan sila Jeffrey, kapag nakaramdam ng lindol sa paglalakad, tumigil. Tingnan ang paligid kung may posible na bumagsak. Kapag wala, huwag tumayo, umupo. Umupo na lamang kasi may possibility po na kapag malakas ang lindol, ay matumba ka. Kasi bukod sa nag, nagsishake ka na, ay may hilo ka pa po dahil dyan sa lindol. Kaya sabi ko sa kanya, uh, obserbahan ng mabuti at huwag na lang tatayo kapag lumilindol. Ano, tayo ay hindi po nagkukulang ng paalala palagi kay Jeffrey sa mga ganitong bagay. So si Jeffrey po ngayon siguro ay tulog pa. Ano, ando doon pa siya sa kabila. Dahil maaga pa naman po, kaya lang wala hong tigil ang pag-ulan ngayon. So mamaya kakamustahin natin si Jeffrey at ipapakita ko sa inyo kung magkakaroon man siya ng Zoom meeting or online na lang na klase. At palagi po kami mag-update sa inyo. Pasensya na po dahil medyo nabibisi rin tayo sa mga ginagawa natin, lalo na sa preparasyon, ano, sa akin nalalapit na kasal.
At muli, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa amin. Siyempre kay Pugong Byahero, maraming maraming salamat. At sa sponsor po ni Jeffrey. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Tita Jasmine, kay Tita Devi, kay Sir Ruel Puni. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa inyo mga kabayan, sa inyong mga subscribers and followers, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Palagi po kayong mag-iingat at God bless po sa ating lahat.
Solar Christmas light. Yan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Yan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito ibibilad lang natin ito. Yan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iipon. Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang.
Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi. Solar Christmas light. Ayan, ito po yung uh, P B Team Solar. At kung gusto nyo pong mag-avail nito, ganito po itsura niyan. Ayan. Oh, hirap ikabit. Tapos, fifty meters to, mas pinatibay yung kanyang mga wire. Tapos, at the same time, waterproof na siya. So, ito, ibibilad lang natin ito. Ayan, kasama nung uh, mga Christmas light. Or, pwedeng ito lang yung ibilad mo. Ito lang, natatanggal siya. So, para iwas lang, para hindi siya masyadong mabasa ng ulan. Diba, umuulan na, pwede nyo nang itago. Ito lang yung ibibilad nyo sa araw. Okay? Kasi magcha-charge naman po yan. Ngayon, pagka naman ikakabit nyo na ulit siya, isusuksok nyo lang dito. Oh. Ganyan lang. Oh. Tapos, pipindutin nyo lang yan. Oh. Ang maganda dito, mayroon na siyang kasamang remote. Ayan. I-on off nyo lang. Tapos nagro-rotate din siya. Okay? Oh, ang maganda lang talaga dito mga kababayan, may ganito siya. So halimbawa tapos na yung Christmas, tatanggalin nyo na ulit. Ito lang gagamitin nyo, itatago nyo ito dahil dito nyo siya iipon.
Plus remote pa siya, fifty meters na solar. Pag pinindot ko siya, oh, oh, diba? <laughs> Ang ganda, no? Gamit yung remote, makokontrol nyo na po yung pag-ilaw-ilaw niya. Halimbawa, gusto nyo baguhin, i-reset nyo lang. Oh. Pwede nyo pindutin yung number one, number two, three. Pasko na, magandang mag-design tayo ngayon ng solar, nakasave na sa kuryente, safe pa siyang gamitin, waterproof, at pwede rin pong pang-camping. Kung kayo po ay, halimbawa, mahilig kayong mag-akyat sa bundok o mag-beach, gumagamit kayo ng mga tent, gusto nyo may decoration habang kayo natutulog sa gabi. Ayan o, tingnan nyo ang ginawa namin. Oh, kumukuti-kutitap ang gabi.